Hindi naniniwala ang kapamilya aktor na si Paulo Avelino sa konsepto ng mga love language para mas tumagal at tumibay ang isang relasyon. Ayon sa binata, mas naniniwala siya na kailangang balanse ang lahat ng elements na involved sa isang relationship, kabilang na riyan ang trust at communication. Sa latest vlog ng rumored girlfriend ni Paulo na si Kim Chiu, napag-usapan nga ng dalawang kapamilya star ang tungkol sa usaping ito at dito nga naglabas ng kanyang saloobin si Paulo. Ayon sa My Love Will Make You Disappear actor, hindi ako naniniwala sa love language. I always think na sa isang relasyon, it's a mixture of everything, the right balance of everything, anya. Sabi pa ng aktor, pwede gawing guide ang sinasabing 5 common love language: physical touch, words of affirmation, acts of service, giving gifts, and quality time ng mga magkarelasyon, pero hindi dapat gawing solid na basehan ng bawat magpartners. Parang sinulat lang yung love language, tapos parang naging reference ng maraming tao, pero sa isang relasyon naman parang hindi dapat yun ang nagiging basehan at hindi dapat yun ang nagiging standard, eksplika ni Paulo. Reaksyon naman ni Kim, lagi ko talaga siyang tinatanong kung ano ang love language niya, giving and receiving, pero never talaga sinagot. Akala ko this time masasagot, wala talaga dito eh. Matatandaan sa isang panayam noon kay Paulo ay nagbahagi na rin siya ng kanyang pananaw tungkol sa pagpapakasal. Hindi raw siya naniniwala noon sa marriage pero kalaunan ay nagbago rin ito. I'm just really waiting for the right one, kaya nga tayo naghahanap ng relationship. That's why we date people. You continuously test people or your relationship if ito na nga ba kung panghabang buhay na. Whenever naman I get into a relationship, I always consider that, ang pahayag noon ni Paulo. Nakakabilib si Enrique Gil dahil kasosyo na siya ng MacQuest Venture ng kilalang businessman na si Mr. Manny V. Pangilinan. Pumirma nga ng multi-film contract si Enrique with MVP co-producer ang Slingshot Studios ni Enrique sa mga proyektong yon. Chika naman ng isang source, may endorsement deal daw si Enrique sa ilang kumpanya ni MVP. Anyway, bukod kay Enrique, pumirma rin ng kontrata sa kumpanya ni MVP si Maja Salvador. Sabi ni Ma, ready na raw siya to work again at exciting din nga na muli niyang pagpirma ng kontrata sa TV5, Cignal TV at MacQuest Venture. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.